Hello guys, good morning. Welcome to my channel, Flor T V. Yun guys, ngayong umaga, meron po akong ipapakita sa inyo guys. Yung pong alaga namin na goldfish. Ayan guys, meron na siyang mga maliliit na uh, parang masabi natin maliliit kasi na ano, yung anak. Hindi natin masabi na ano ba to? Parang tadpole siya guys. Pero ganun pala yung ano guys, ganun pala yung isda pag nanganak. Para siyang ano, kulay black siya tapos para siyang tadpoles. Ayan guys, kung napapansin niyo maliit na isda na yun, no? Hindi pa po yun yung pinakaanak talaga niya. Yun yung huli kong nabili na inalagaan ko na pinapalaki ko pa. Yung anak talaga niya guys, makikita niyo mamaya-maya guys. Hindi pa natin, hindi pa dumadaan sa camera eh. Sobrang liit talaga niya guys. Sobra as in para siyang ano. Ayan na guys, para siyang, ayan guys, so napansin mo yan, napakaliit na yan oh. Yan po yung anak. Bali, anim na piraso po yan. Ayan, yung maliit na yan na gumagalaw-galaw. Ayan, yan, yan, kulay black. Yan po yung bago niyang anak. Yung nanay, ayun oh, yung goldfish na yan. Hindi namin alam kung alin dun yung babae sa kanilang dalawa. Yung, kasi dalawa yung goldfish na malaki. Parehas malaki ang tiyan. <laughs> Hindi namin alam kung alin dun yung nanganak. Yung batik-batik ba o yung plain lang. Ito yung bago kong bili na pinalaki ko. Grabe yung maliit na yun guys. Oh, nagulat si Kamuri. Akala niya bumili ako ng maliliit na isda. Sabi ko, hindi ah. Nakita niya no, sobrang liliit. Nanganak na pala yung ano, yung goldfish na alaga namin. Isang taon na to guys. Isang taon na parang ngayon lang siya nanganak. Ayan. Ayan o, napakaliit na sa dulo. Yun. Sobrang liit talaga. Anim na piraso lang. Yun. Kita ng camera. Ayan o, gumagalaw-galaw. Sobrang liit. Hindi namin alam kung kailan yan siya lalaki. <laughs> Grabe liit guys oh. Ayan, bagong anak lang yan kahapon. Ayan yun oh. Hindi ko alam kung alin dun yung nanganak. Yung may batik-batik na puti ba o yung plain lang. Ayan, nanganak siya oh.
So, share ko lang guys sa aking uh, video for today. Um, ngayon po ay araw ng Saturday. twenty-six ng ano, ay twenty-seven ng January. Ayan guys, nakita niyo po yung anak. Anak ng goldfish.
Anak, anak naman nila kambal?
Kamba, kambal na anim sila eh.
Triplex, triplex?
Paano magiging kambal?
Ah, paano ang tawag niyan? Hindi six split.
Six splits. <laughs>
Iba yung split.
Six splits.
Ayan, six split. Ah, six splits.
Six splits.
Sana mahulog, mahulog yung cellphone mo na.
Ayaw, ayaw, ayaw.
<laughs> Six splits.
<laughs>
Eh, split.
Ginugulo ako ni Kamuring.
Splits.
Ayaw, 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 Kamuring.
Uy, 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 nahulog cellphone.
<laughs> Ayaw, ayaw. Ayan o. Ayan na guys.
Uy, ito, ito yung isa, humiwalay.
Sana.
May sariling mundo. Ah, yan isa, yan, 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 yan.
Kitang-kita dito. Ayan.
Ah. Ay, yung isa, humiwalay.
So, ayan guys. Shout out guys. Thank you for watching guys.
Umi- Six plates.
Bye-bye.
Six plates yung isda ni Flor T V.
Nanggugulo si Kamuring. Ayan na Kamuring.
Six plates.
Ang dami ng pagkain oh.
Ay, hindi naman, hindi naman pagkain niya. Ay, hindi naman isda yan, ah. Puro pagkain niya nakalutang, ah.
Ayan oh, gumagalaw yung isda. Ayan oh. Tingnan mo naman, sobrang liit.
Saan? Saan?
Ayan oh. Ayun oh, natabunan na ng mga pagkain.
Eh, dito pa isa. Dito. Oh. Nasaan eh?
Ayan. Ayan, sobrang liliit.
Diyan.
Hindi nga nahuli yan. Doon yung sa pagkain sila. O sumasalo sila doon. Ayun oh, yung mga pagkain.
Diyan.
Yun. Gumagalaw-galaw. Ayun oh. Maliit, bagong anak pa kasi kaya maliit pa. Bye-bye guys!
Ayun ba yun?